Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Isa na namang napakagandang umaga mga lods mga men. Ngayong araw ay mangangati tayo ng kugita. Yan mga lods, oh, hinabol niya na yung ating katian. Medium size to mga lods mga men. Natsambahan kaagad natin. Unang baba pa lang natin ito mga lods. At mag-spearfishing din tayo mga lods. Ayos na ayos kaagad yung ating unang hila. Medium size kaagad yung nakuha natin. First dive natin ngayong araw mga lods mga men. Susubukan na naman natin mag-spearfishing. Dito ay may sisisirin akong malaking bato dito sa baba ng kantuhan mga lods. Ang problema ay ang visibility ng ilalim ay malabo-labo. Halos hindi ko nga makita yung malaking bato mga lods. Pagdating ko sa may malaking bato mga lods ay merong isang tribali. Napakaganda at lumapit kaagad ito pagtawag natin. Talaga magpapapana mga lods. Yun, at sapul na sapul mga lods mga men. Nasa 1 kilos lang ang size nito mga lods. Goods na goods na to pang sigang. Napakalinaw tingnan dito sa taas mga lods, pero pag nasa ilalim ka na, ang visibility ay malabo-labo talaga mga lods at mahirap hanapin yung isda kapag ganun. Ito nga pala ang ating unang huli ngayong araw mga lods na isda, tribali or giant tribali mga lods. Another dive na naman mga lods dahil nakapansin tayo dito ng isdang lupin drummer or ilak mga lods. Nasa kalahating kilo ata ang size nito. Kaya yan, nag-drop kaagad tayo at inabangan natin siya. Ang kaganda lang nito pagdating natin sa ilalim mga lods ay lumapit talaga itong ilak na to. Napakaamo at magpapapana talaga to mga lods. Yan mga lods mga men, sinalubong niya yung ating pana at natamaan natin. Nakadali na naman tayo ng ilak mga lods. Napakasarap nito pang ihaw dahil nasasabik na rin ako kumain ulit ng ilak mga lods. Talagang napakaswerte mga lods mga men. After natin makuha tong ilak na to ay hinabol yung ating katian. Small size to mga lods mga men. Napakachamba. Yan at kapit na kapit siya sa ating katian mga lods. Yan at hawakan na natin. Small size mga lods mga men. Tatakas pa sana, hindi niya alam ay nakahawak na tayo sa kanya mga lods.
Wall.
Dito mga lods mga min ay nag-dive na naman tayo dahil may napansin tayo ditong napakalaking surahan mga lods. Yan at papalapit na mga lods. Yan at napana natin. Napakalaki at napakataba nito mga lods. Sigurado na naman ang pang-ihaw nito. Grabe yung kanyang tiyan mga lods, gabutsok talaga. Grabe yung laki mga lods at nagalatab-latab yung taba niya sa ibabaw ng dagat mga lods. Natsamba natin itong surahan na to. Gumanda kasi ang panahon mga lods, napakaganda talaga basta kalmada lang. Makakapaghanap buhay ka talaga na maganda at makakaisda ka rin ng maganda mga lods. Talagang tuloy-tuloy ang swerte natin mga lods mga men dahil hinabol ng malaking kugita or large yung ating pangkati. Unang pagsati ko nga sa kanya at paghila ay hindi siya tinamaan mga lods, ay nakabitaw pa. Kaya binalik agad natin ang ating pangkati mga lods at nilapit natin ulit sa kanya. Yun, dinakma niya ng mga lods. Talagang malaki ito, nasa 2 kilos ito sobra mga lods. Yun oh, sakay na sakay talaga siya mga lods. Yan nga pala yung tinatawag namin kati-kati mga lods. May para kaming isda-isda na hinihila at meron siyang may mga stainless na pampakintab para may attract ang mga kugita mga lods. Dito mga lods, diretso na tayo sa ilalim dahil nakapansin tayo dito ng dalawang maori fish mga lods. Hindi siya gaanong kalakihan, nasa 1 kilos lang ito mga lods, pero goods na rin ito kahit papano. Yun, tinamaan natin mga lods. Talagang lumabas yung orange na taba niya mga lods. At napakaswabe na naman ito pang sinigang mga lods. Swerteng swerte ang binigyan natin ito. Talagang mapapahigop siya ng masarap mga lods na sabaw.
Yun mga lods, ito yung huli natin ngayon mga lods oh. Yun.